Mga guys, mga idol. So kagaling natin, baba lang natin, kababa lang natin sa ano, kubo natin, at tayo pupunta na naman sa daungan, dungkaan ko. Kasi praktisan ko mga guys yung yung dikrudong makina, no? Kasi hindi, hindi ko basta-basta mapaandar, no? Eh, mahirap, walang hanap buhay. So praktisan muna natin yon. So dito tayo mga idol, oh. So amat-amat naman tayo balik sa hanap buhay sa dagat mga guys, no? Madulas ang daanan natin. So dito lumalakad tayo dito sa high tide kasi mga idol, no? Malalim tubig. Punta tayo sa dungkaan ko para ewan ko kung kaya ko paandarin yun, kasi nung nakaraan na sumama ako sa anak ko, sinubukan ko paandarin, hinila niya ako, paghatak ko, hinila niya ako, nag-backfire siya. Hindi ko talaga mapapaandar. So ngayon, kasi no choice na talaga ang buhay ko. Yung mga anak ko, lumipat na sa ibang palakaya sa paninisid kasi mahina ang panghuli ng lambat. Kaya sa paninisid sila ngayon na sumasama, naninisid sila. Ako naman iniwanan nila. Ay anong ibubuhay namin ng nanay nila, no? Kasi walang hanap buhay. So back to zero tayo nito mga guys, no? Mga idol. Kasi nga wala tayong hanap buhay na medyo maganda ngayon. Kaya sabi ko, praktisan ko paandarin yung makina para kahit maglato-lato na lang ako manisid. At least may kahit papaano may kikitain araw-araw, kahit maliit lang, basta may kinikita. So dito pa rin tayo mga guys, oh. Yan, malalim tubig. High tide na high tide. Ang kinakabahan ko baka mabitawan ko yung cellphone ko, yung kamera natin. Bye-bye pag mabitawan mga guys, mga idol. So patuloy tayo mga idol. Parang naninibago tayo dito sa ano, papuntang labasan, lalo na malalim tubig. Parang nanibago na tayo na iniwanan na tayo ng ating mga kasama. So magsusolo solo alon na tayo nito. Ayan mga guys, palabas na tayo sa dungkaan ko. Ayan.
Tuloy tayo mga idol. So hanggang dito na lang mga guys muna. Mamaya kung may time tayo, makapag-video tayo doon sa bangka. So kung ano man ang mga gagawin natin, mga gawain natin doon mamaya, ipag-video natin para makikita ninyo kung ano yung ating ginagawa doon. So maraming salamat sa inyong panonood habang lumalakad tayo. Thank you so much. Sana nagustuhan ninyo ang ating pagbibideo. Hanggang sa muli. Bye bye. God bless. Thank you for watching.